Ayan, hello, welcome back to my YouTube channel, Hassa twenty-six T V. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please po like, share, and subscribe. Ayan po, mayroon po tayong panibagong uh, reaction video na pag-uusapan. Ayan po, isang uh, comment sa isang netizen na medyo nadismaya po doon sa isang uh, reactor ng Team Kalingap. Ayan po mga palangga, isang mapagpalang araw po sa ating founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingaprab, suportahan po natin. Lalong-lalo na po kay ano, Rheina Mimay at Kalingap Roda. Ayan, uh, suportahan po natin ang kanilang mga kanya-kanyang channel. Ayan po, dito po kasi no, bilang isang reactor din po, um, hindi po tayo mag ano ba uh, mag-react ng sobra-sobra na nakakasira na po sa beneficiary ni Kalingaprab. Ito isang netizen po kasi at nag-message sa akin dito sa aking live kaha- kanina. Ang sabi po kasi niya dito, ayan, okay lang po na hindi makapag-ayos uh, ang beneficiary ni Kalingaprab na si Carla. Pero grabe po ang isang reactor ng Team Kalingap. Nakakasira sa imahe ng Kaling- Team Kalingap. Nilalait niya ang beneficiary ni Kalingaprab. Masyado po siyang, uh, masyado po siyang masakit magsalita. Ninang pa naman siya ni Kalingaprab. Sana po intindihin po sana ito at mabigyan po ng aksyon. Hindi po narapat, hindi po karapat-dapat ang isang reaktor na ito na mananatili sa Team Kalingap. Kasi po, tignan niyo po, Ma'am Hasa. Nakakapanakit na po siya ng damdamin ng beneficiary ni Kalingaprab. Nasaan po ba ang sinasabi ni Kalingaprab na huwag ibabas ang beneficiary ni Kalingaprab? Bakit ang isang reaktor nila sa Team Kalingap ay grabe po ang paglalait? Ayan, ito po pag-uusapan natin about mga ganyan. Ito po kasi mga palangga, ano, ang masasabi ko lang po dito, um, unawain na lang natin at huwag na lang po tayo makisawsaw sa issue or ano pa man dyan. Di po ba? Uh, mag-ano lang po nat, uh, lawakan. Uh, lawakan na lang po natin ang pag-uunawa natin at lawakan po natin, habaan pa po natin ang ating isip. About naman po kay Carla at sa buong pamilya, uh, siguro po ay i-ano na lang po, um, baga isipin lang po natin na parang ano to, uh, hamon at uh, challenge sa kanila na makayanan po nila yung mga nangyayari. Alam ko po kaya nila yan dahil nandyan naman po si Kalingaprab. Ayan po, uh, mag-ano, uh, mag-ano sa kanila.
At about po naman dito sa reactor ng Team Kalingap, uh, alam ko po kilala po ninyo dito, eh, kilala, kilala po ninyo ito. Pero para po sa akin, uh, mag-reaction tayo sa mga basher or maninira sa Team Kalingap. Hindi po natin tirahin or kanino man ang mga beneficiary ni Kalingaprab. Basher po ang tirahin natin, hindi po ang beneficiary ni Kalingaprab. At ito pong sinasabi na uh, isang fans ng ano, uh, isang fans po ng Team Kalingap na nag-comment sa aking live kanina ay nadismaya siya dito po sa isang reactor ng Team Kalingap. Yun po ang sabi niya. Dapat daw hindi na po siya suportahan dahil masisira daw po itong imahe ng Team Kalingap. Yun po ang sabi niya. Para po sa akin, parang ano na po, para po sa akin ate, ay ano na po siguro parang intindihin at unawain na lang at lawakin na lang po natin. Di po ba? At yung mga fans naman po, na mag, uh, mga fans naman po, lahat naman po tayo ay mga ano, nagmahal po tayo ng bawat uh, ano, bawat uh, beneficiary ni Kalingaprab. Ako po ay bilang isang fans ni Rheina at kayo din po ay bilang fans ni Carla, intindihin na lang natin at lawakin, wag na po tayong makipag-anuhan. Pero isa lang po ang masasabi ko dito sa isang reactor, wag po masyado tayong ha, mataas yung level natin sa sarili natin. Kasi po, mayroon na po tayong naaapakan na tao, di ba? Kasi po, babae din po yan, nasasaktan din po yan. At ikaw naman po siguro, eh, may anak ka, kung sa'yo, i, kung sa'yo or sa anak mo gawin, ano po ang nararamdaman ninyo? Hindi po ba kayo masasaktan sa mismo sinasabi mo doon sa ta sa beneficiary ni Kalingaprab? Yan lang po ang punto ko da, yan lang po ang punto ko diyan. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat-lahat. And God bless po. Ayan, I love you so much.